Yung mga nagtatanong pala sa akin kung ilang months yung pag-aaral ng nihongo o Japanese language at kung bakit kailangan mag-aral ng nihongo bago pumunta dito sa Japan. Pero bago natin pag-usapan yan, ay papakita ko muna sa inyo yung finished product na ginagawa namin dito sa company namin. Yan yung nasa likod ko at lalapitan natin. At yan nga pala yung finished product nung ginagawa namin doon sa loob ng shop. So ano nga pala to, yung factory. So yung ginagawang factory, ito yung ginagawang frame. Yan, sa site ina-assemble yan. At inilalabas dito sa yard pagkatapos ng pinturahan ng primer. Yan. Marami yan. At ito naman yung poste niya. Yan. Ganyan kahaba. Yan. So may kumpanya na nagtatayo dun sa site niyan. At yung lugar nung pagtatayuan yan sa Toyota Aichi-ken. So hindi yung Toyota na <laughs> sasakyan na, yung bayan dito. Yan hanggang doon. At yung iba naman na pinick up na. Yan, tignan natin yung ano, wini-welding namin dito. So yan yung wini-welding namin dito, yung plate na yan, ayan. Tapos doon, yung mga plate. So marami yan. So yung pag-aaral nga pala ng nihongo ay 3 to 4 months at depende pa rin sa agency na pinag-applyan nyo o sa school na papasukan nyo, kasi minsan meron na 2 months pa lang lumilipad na yung pumupunta na sila sa Japan, lalo na kung kailangan na kailangan ng tao ng company na in-applyan nila. At bakit nga ba kailangan mag-aral pa ng nihongo bago makapagtrabaho dito sa Japan? Unang-una, yan yung isa sa pangunahing requirement bago ka makapunta dito sa Japan. At pangalawa ay para matuto kang makipag-communicate sa mga Hapon, kasi hindi lahat ng Hapon marunong mag-English at hindi nakakaintindi ng English. At pangatlo, katulad sa amin, araw-araw pagka-out namin sa trabaho, nagsusulat kami ng report in Japanese. So yung letter ng Japanese, yung hiragana, katakana o kanji, yan. Minsan tatlo yung ginagamit namin, depende sa type ng trabaho na ginawa namin sa maghapon. At pagdating nga pala dito sa Japan, hindi ka muna magtatrabaho, didiretso ka sa school at mag-aaral ka pa ng isang buwan doon. Pero bibigyan kayo ng allowance ng company nyo na 85,000 yen o 33,000 pesos. So yun yung gagastusin nyo sa school at Pagdating nyo rin dito sa company kasi magtatrabaho pa kayo ng isang buwan bago kayo magkaroon ng sweldo. So yun lang at good luck sa mga mag-a-apply sa napapunta dito sa Japan. At yun, maraming salamat.